Isang masayang araw po. Ito yung ating mga alagang litsunin na palakihin. Yan po, twenty-one heads na lang po ang ating natitirang alaga. Kaya isang deliver pa po kay Kafarmer. Pagkatapos ay itatawid ko na po yung matitirang mga mas maliliit na baboy dito sa ating kabilang kulungan. So mababakante na po noon ang ating kulungan na ito. Yan po, patutuyo-tuyuin lang namin itong pinagtapunan ng tubig galing sa kanilang inuman paliguan. At pagkatapos po nun ay sabog ulit tayo ng apog na may asin. So mapapahinga na po ito. Ang magkakalaman naman po nun ay yung dulong kulungan natin doon. So doon po tayo maglalagay ng mga aawatin natin galing sa second breeding pen at sa ating um, consolidated pen. So tatlo po ang magpapahinga, ay dalawa naman ang nagpapahinga nating kulungan nun. Ito pong kulungan na to at yung katabi niya. So lahat po ng ating alaga ay magsasama-sama dito sa ating growing pen number one. So ang may laman po natin nun ay itong growing pen number one. Ito pong ating original area ng palakihan kung saan po nakalagay ang ating mga thirty-one heads na iwinalay galing po sa Sampaloc Pen. At pagkatapos nga po, yung dulong yon ay magkakalaman na rin by early March. So yan po ang ating magiging galaw. So ito po ay twenty-one na nga lang dahil yung sampu po ay nakasakay na sa pick-up at babiyahe na tayo papunta kay Kafarmer. So ang pagpapatuloy po ng, pakita ko lang po yung mga nasa pick-up at ang pagpapatuloy po natin ng video ay sa farm na ni Kafarmer. So ito po yung sampung nahuli. Malalaki po ang ating ihahatid kay Kafarmer. thirty-two to forty kilos po ang ating mga dalang baboy.
So yan po, sampu ang ating naitabi at uh, ready na po for travel. Ah, bago po pala ako lumakad, tignan din natin yung ating mga ginawa dito sa Sampaloc. Yung pito po dun sa ating tinrabaho kahapon ay mga biik naman dito sa area po ng Sampaloc. At yan nga po, dinedevelop na ang ating pakainan. Yung pong inuman ay hindi pa namin na ile-layout, pero sa gawi po riyan pupunta yung ating inuman naman dito. Tapos po nun ay kakalasin na natin yung bakod na ito para po maluwag ang magiging area ng ating mga alaga. Yan po yung ating mga ginawa. Sila po ang pinakabata dito sa Sampaloc Pen. So pito po sila. Ayan naman po ang mga kasamahan nila na iwiwin na rin po natin pagdating ng early March. At ang plano ko nga po, pag nabuksan na namin itong area, ay isuswap ko po si Mario, ang siyang dadalhin ko rito, at si third naman po ay itatawid natin papunta doon sa consolidated pen. Mister Third, higa ka ngayon, hindi ka salubong? Eh? Nakahiga lang si Mister Third? Hmm? Hmm? Hmm. So yan po ang ating... Sumabit lang po yung aking t-shirt, pasensya na. So ito pong si Third ay itatawid natin dun sa consolidated. Makakasama niya po yung matatanda nating inahin doon na makakall out na nga yung iba. At si Mario naman po, palalahian natin itong ating mga dumalaga, ay mga inahin na po dito sa ating Sampaloc. Makakasama na po si Kay at yung apat pang dumalaga, yung dalawa pong Q B Crossberg at yung dalawang Pampanga Native Cross Q B. So yan naman po ang ating magiging future moves dito sa four A Animal Farm para po ma-improve pa ang ating genetics. So lakad na po tayo. Atad muna natin ang ating mga lechonin kay Kafarmer Engel.
Ito na po ang San Juan Banyo sa Arayat. Malapit na tayo sa farm ni Kafarmer. So, madali naman pupuntahan. Pag nandito na sa Vietnam Trail, makikita nyo yung tulay. May nakasabit pong signboard na Ka-Farmers. Ayan na po yung tulay. At yun ang nakasabit pong Ka-Farmers na signboard. May lechon. Pinatay ko lang po muna at masikip yung likuan. So ito na po ang area ni Ka-Farmer. Paakyat na po tayo sa lechonan. Ganda na po ang tubig ng fish pond. So diretso lang, diretso lang po ako sa lechonan. Ibuberta ko na rin ang sasakyan para madali na pong ibaba ang ating mga dalang lechonin. Doon ko na po itutuloy ang ating video sa itaas. Naibaba na po natin ang sampung lechonin. May kapitbahay po silang foreigner. Malaki ang tainga. So, yan po ang ating mga inihatid. Sampo. Ready na po pang lechon. So, yan po, thirteen ang stock po ni Ka-Farmer dito sa mga order ng lechon for this weekend. At yan po, bakante na uli ang ating kulungan. Biyahe na po tayo pa uwi. Nakabalik na po tayo sa farm, galing sa delivery. At ayan, namamahinga po itong ating mga breeder dito sa rabbit tree. Yung mga biik po natin dito sa consolidated pen naman, sinasamantala yung hukay ni Mario. Yan po, lalim na ng hinukay ni Mario, kaya naging mud pool. Yun po, pati inahin, nakikisawsaw dito sa paliguan ni Mario.
Si Mario naman ayaw pong magbilad. Yan, sa ilalim po ng akasya nagpupwesto. So sasabayin na rin po natin ang pagwalay ng mga biik dito kasama po ng mga nasa second breeding pen. Sila nga po ang mapapalagay dun sa ating weaning growing area number four. So panibagong biik na naman po nun ang mapapalagay dito. Malapit na pong, may mga malapit na pong umanak uli sa ating mga inahin. At ito pong anakan nilang ito ay ire-ready na nga natin yung kabilang kulungan para yung mga undesirable po ay ika-call out na natin. Yung pong mga inahin na ika-call out, pinag-iisipan ko pa kung magpa-process tayo or ma-ibebenta ko na lang po ng buuan. So maghahanap din po ako ng buyer ng inahin na native. Kung hindi po maganda ang presyo naman, ay magsusubok akong magtapa at uh, gumawa po ng longganisa. So yan po ang ating magiging project na kasunod. Tignan po natin si Kay. twenty-two days na po mula nung makastahan. Kay Kay? Tayo. Ha? Tayo. Ay. Kay, tayo. Hmm? Tayo. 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 Sige na. Oh, medyo malaki-laki po. Maglalandi yata uli. Okay, patingin uli. So, babantayan po natin. Pag naglandi, pasusubukan ko po yung uling ipamate kay Mario. Pag hindi pa rin po nagbuntis nun, bye-bye na rin kay Kate. Hindi ka pwedeng maging mami kung hindi ka nagbubuntis. So, dapat po ay minomonitor din natin yung mga alaga. Sayang po yung pakain natin kung hindi naman sila magiging productive. Kabuka dun sa likod po, meron tayong dumalaga doon na siya na lang ang dumalaga at nag-anaka na po yung kanyang mga kasamahan. So dapat po ay may monitor ng maayos. Hanggang dito na lang po ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.